Magbabagong taong halos walang kita si Edita sa kanyang negosyong talipapa. Apektado kasi ito ng ginagawang sidewalk sa Naguillan Road. Maliban dito, problemado siya kung saan kukuha ng pagpapagamot ng kanyang dalawang anak na kakaopera lang.
Hindi ko alam na nga ang gagawin. Halos magpakamatay na nga ako. Yung anak ko, wala kaming magasto. Buti na lang may PhilHealth.
Kaya hiling na nila sa kinauukulan, aksyonan na ito.
Tapos ang tagal-tagal pa nila, baha dito. Yung umulan, bumaha dito. Buti na lang ngayon, ulan ang ulan. Eh, pag umulan yan, babaha yan dito sa loob eh, doon, pupunta doon sa ilalim.
Well, mensahe ko lang po sa contractor kung pwede lang talaga is pakibilis na lang. Well, there are many factors talaga na nangyayari, pero kung tingnan sana naman natin ang part ng mga maapektuhan na mga kabarangay natin, bisita natin tungkol sa project ninyo.
Target matapos ang proyekto noong Oktubre, pero hanggang ngayon hindi pa rin ito tapos. Ito ngayon ang kalagayan ng sidewalk at ng drainage na inaayos sa kahabaan ng Naguillan Road. Sinimulan pa itong gawin noong Agosto at inaasahang matatapos noong Nobyembre sa kasalukuyang taon, pero hanggang ngayon hindi pa rin ito natatapos. Sa sumbungan ng mamamayan, idinulog ng mga residente ang kanilang hinaing ukol sa proyekto ng City Engineering Office. Nagpaliwanag naman dito ang ahensya.
Actually, last October, we issued the first nga notice tayo iti anti-contractor. Intent to terminate the first nga letter tayo gamin kaniada. And then they responded met. Nag-respond met idiay nga adda ti catch-up program da. And then last November sa di letter da nga di nga nilit inikkan tayo manen ti second letter nga intent to show cause order ti imbaga tayon.
Kinilala ang kontraktor na Jeros Construction and Supply. Dahil sa posibleng pag-terminate ng kontrata ng City Engineering Office sa kontraktor ng proyekto, mas mapapatagal ang problema ni Aling Edita at ilang negosyong apektado dito. Kaya ang hiling ng barangay,
Kung talagang magawa rin nila ng paraan, kahit na ituloy na ng contractor mismo, pero i-fast track lang ng konti. Kung hindi pa terminated ngayon, wag na nilang ipa-terminate. Kasi nasimulan na eh. Nandyan na, and then ang ano pa dyan is kawawa po ang mga commuters at mga kabarangay natin. Mas lalo na ang ating mga bisita na laging bumibisita nga sa mga tourist destination na located dyan sa project na yan.
Tiniyak naman ng ahensya na hanggat hindi pa natatapos ang kontrata, mabibigyan ang kontraktor ng 7 araw upang maipaliwanag ang rason ng delay ng trabaho sa pamamagitan ng show cause order. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.